Woohoo! Woohoo! Nakakita rin. Nakakita rin. <laughs>
Wala pa rin kupas kahit na kahit na hindi nakaka-practice ng ilang araw.
Meron pa ba? Ha?
Wala pare, ikaw ba nakahuli na?
Ngayon pa nga lang ako dumarating. Pre! Meron na!
Marami nang inahon yan.
Marami na.
Inahon kayo ng maga, twenty kilos.
Dami.
Ay ngayon pa, di namin nahuli.
Al ala akong time eh. May estudyante kasi ako eh.
Kaya ako pare, ngayon lang ako namaril. May singaw pa nga eh, oh. Babalik ko nga kay ano.
Bakit ba ngayon ka lang?
Eh, alam mo naman may estudyante ako eh.
Babalik, babalik ko nga kay ano to.
Dalawang araw na.
Uy.
Ha?
May singaw pare dito.
Ang layo-layo ng in-order mo. Ang dami dito sa atin.
Pare, may singaw.
<laughs> Konsyal.
Papalit ko nga.
Punta mo na ako rito. Marami ka na mahuli.
Ilang piraso na?
Ha?
Ilang piraso?
Eh, si ex-matinik ko, marami na pong huli to kanina. Ilang araw itong balik-balik dito, napakarami ng huli. Ba, mukhang pinakyaw mo na rin isda.
Ngayon nga lang umabol ah.
Kalalaki.
Ngayon lang din lumusong yan.
Naku po.
Oh.
Lalaki. Ang dami. Kahit na. Pangilan lang, ilan lang, pwede na yan. Tamo nga, tagal ko ng ano, hindi ako nakakalusong dahil nga gawa ng may estudyante ako eh.
Pare tayo. Kahapon, maganda pre.
Marami.
Oo, doon sa Bigan. Sa loob.
Wala, wala na doon.
Dito ko natin, oo. Eh, lumabo yung tubig, umulan eh.
Malabo ngayon doon.
Oo.
Pero hindi kita isda.
Hindi. Lumabo nga yung tubig.
Hmm, baka,
Kaya nga bumalik kami dito eh.
baka makahabol pa eh. Karami mong huli ah.
Di ba?
Ikaw.
Habol ko nga lang yun. Tanong mo kalulusok ko lang.
Oo, kahit na humabol ka eh, karami na. <laughs> Eh ako, ngayon pa nga lang dahil ngayon anak ko, nandun na kami sa nasa school na kami.
Meron pa ako sa cooler.
Nag nasa school na kami, nagpa-uwi.
Oh.
Umiiyak, ayaw pumasok.
Oh.
Ay, kaya ako naka ano ngayon dito. Nakalusong bigla. Baka may matanawan pa kahit na pailan ano lang. Pampahabol lang eh, meron na maliit.
Meron, nakalubog.
Kahit nakalubog pa yan, basta't may, may magpakita.
Ay, huwag siya papakita. Baka ko talaga. Ay,
<laughs> May mga common kayo na huli.
wala. Sila meron. Eh, kung kararating ko nga lang eh.
Ay, di, kung ngayon ka nga lang, talagang wala ka na mahuhuling common.
Umaga yun eh.
Kanina umaga pre, makapal. Sa umaga-maga.
Malaki.
Mga mga lahati.
Pwede na yun.
Eh, may, may pasok bukas. Eh, hindi ka na paglit yan bukas. Siguradong aangat na naman bukas yan.
Kaya pinababaw yan kasi nga yan, oh, naglagay ng ano, sa ilalim ng tulay. Yan, so yan, magandang hapon po.
Kaya natuloy ng ano na eh.
May lang.
Hindi huli.
Eh, pangit yung panahon.
Basta gumanda yung panahon.
Sa gumanda panahon.
Kahapon, nakapitong kilo ko. Ay, walo. Kanina umaga, nakapitong kilo ko.
Dami. Wala eh, ako kahit na isa, wala man lang ako. Na-late na naman ako sa mga huli nyo.
Hindi ka pa natin brand new utol ba?
Alam ko naman, ang problema nga, di nga ako makalusong.
Ay, yun lang ang problema talaga.
Dahil nga may estudyante nga ako.
Oh, tinawagan lang ako ni paring Jay ah.
Eh kaya nga ako nakasugod ngayon dahil nga yung anak ko, tinoyo, ayaw bumaba dun sa motor, inuwi ko. Eh, kaya sumugod na lang ako rito.
Mas makapal kanina doon. Puro bulan.
Saka na pre ka, dinudukot mo yung mga gahalog lang ko sila.
Hindi ka man lang na nagtira. Sin
Si Ken ba? Ken ba na naka ano?
Sino?
Uy, malaki yan ah, uy. Uy, ano yan? Uy, dalag yata yan ah.
Roho.
Ano, oh.
Nakadali siya.
Buwan ka pre. Dito pre, kumawin ka dito. Eh!
Pagkain ng ni Mikay yun pare.
Ha?
Pagkain ni Mikay.
Pwede na yan. Kahit pagkain mo, pwede na yan.
Kain ng aso ko.
Oh, di ba? Pagkain pa ng aso yan, ha?
Oh?
Isa, mangilo pagkain ng aso mo. <laughs>
Uy, naging tilapia po tayo.
Eh, kulang pa sa aso ko. Sabi mo kay pare Jay.
Oh, pagka marami kang aso talaga, magiging ulam ng aso mo yan.
Isa lang, kulang.
<laughs> Mukhang malaki rin yan, ah.
Butan sana.
Putang na. Uy, pinabutang.
Doon ba walang siwang?
Mababaw.
Uy!
Tilapia pre.
Uy!
Ang dami yung hinuli, napakalalaki. Samantalang ako eh, wala pa. Ngayon pa lang ako hahabol kung may mahahabol pa. Ngat nga. Oh, di ba? Naku po. Nadaya niya na naman ako. <laughs> Hala, eh, talagang pagka meron talagang ano, no choice. Meron pa palang ganyang kalaki dito. Magtsatsaga-tsaga na muna ako.
Maraming tilapia, pre. Ang problema, hindi lumabas sa water lily. Nasa loob ng water lily.
Mas maganda nga yan pre. Hindi agad mauubos.
Wala pa.
So ayan, gagawin na po kasi itong ano. Gagawin po itong ah, ah, tawag dito, dam. Kaya po hinuhukay yan dahil po equipment sa yan, oh. Ginagawa po ito lay. Kasi gagawin po dam po ito. Ilang taon nang gugugulin po rito. Huhukayin po lahat yan. Oh! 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 Nakakita rin. Nakakita rin. <laughs>
Wala pa rin kupas. Kahit na, kahit na hindi nakaka-practice ng ilang araw.
Nakaunang blessing na ako, malaki-laki. <laughs> Sa wakas. Tingnan mo, naka-double pong, naka-double po maliit oh. Kawawa naman yung maliit. Eh, ba't sumama? Oh. Kawawa naman nung maliit oh. Eh, ba't sumama? <laughs> Grabe ka, ba't sumama ka pa? Kawawa naman. Gitnang gitna din tama pre ah. Wala ka, kawawa. Ito ang special po. Oh.
One point!
Oh, di ba? Mama oh. <laughs> Uy, sir. Swerte. Buti lang eh.
Uy, sama. Pre, kapag ganyan kami nagpapalakan.
Mano.
Oo, sampung ganito lang, masaya na ako. <laughs>
Pwede naman ano, pre.
Yung bueno mano, isang mamaw ang nadali. Gandang bueno mano.
Okay. Okay, nagkalaman din. Nalansahan din ang aking cooler. Ang isda to.
Ako ba? Wala.
Eh, bigla ko na lang pinutukan.
Ha? Pumututo ka. Ito pala.
Nakalubog eh.
Patay na nanaranggola, oh.
<laughs> Ah, tilapia pala.
Common nyo sa akin.
Ay, common. Ah, common pala.
Pares kita, oh. Oh.
Oo nga, parehong common.
<laughs> Magkapatid.
<laughs> Nagulat lang ako, biglaan lang.
Laki-laki na rin.
Pwede na.
Ah, laki-laki na rin.
Oo.
Wala ka, dalawa, tatlo piraso.
Oh. Galawa na.
Ito, magkumpala. Ito, patay tayo. <laughs> Ay, parang kalabaw. <laughs> Hindi. Buti na ba rin ba? Pero nakatatlo ko. Sana binabatukan niya. Ay,
Ano naman pre? Talagang gustong gusto ka ng isda.
lapit sa akin.
Tama na yan, tingnan mo nga gaano karami. Oh.
Mas, mas matindi yun, oh, yun. Ah. Oh, mamaw.
Angat mo nga, angat mo nga. Ay, naku po.
Mamaw.
Mamaw na naman. <laughs> Grabe, dami mo nang huli.
Tama-tama na rin, hindi naman ako makakamapamaril eh.
Hindi ka na naman mapupuno na may rep mo niyan.
Eh, may trabaho nga. May hatid na isa dyan, may trabaho.
Ako nga, ako nga nakatakas lang eh, dahil nga yung estudyante ko, tinoyo.
Ganda na tama.
Ah, nakadali ka na naman ng dalag. Oh. Ah, mayroon ng ano, three-port.
Bato.
Three-port na yan.
Ay, ay. Ay.
Tapat na, wala na lumutang.
Wala na nga.
Pre, pre, ayan, dalawa. Ayan.
Sige, biray mo na.
Hindi. Lumubog pa.
Angat ko.
Pabagsak ng pre, oh. Palobo.
Alanganin. Alanganin lang yung laki eh.
Langanin.
Pero sinubukan ko. Nadali naman.
Dali.
Alanganin nga. Aliit lang oh. Kaya pala hindi gaano makita. <laughs>
Ay, ano ba yan?
Kapul na naman. Kababala mo pa lang ah. Mukhang pumutok ka na naman. <laughs>
Ano ba yun, tilapia?
May radar ata yung mata mo eh.
Kinukuryente doon eh. Kaya lumalabas dito.
Oo. Pabor sa atin yan. Lalapit dito. Pwede na rin. Akala ko nga ako lang yung mamumutok ngayon dito. Yung pala, andito pa kayo. <laughs>
Balik lang ako.
Humabol nga lang ako dahil nga
Bumalik na nga lang din ako.
sabi ko yung
Nung bang umuwi ako, pare, umuwi ka ba?
Oo.
Kayo nasira ng baril.
Si parang Jomar.
Bumalik.
Hindi.
Pre, ako tinawagan lang ako.
paano nasira kay Jomar?
Naputol yung kasahan.
Pa paano naputol?
Kinasa niya, tapos pinutok niya na hindi binalik.
Ah, yun. Nangyari na sa akin kung nabaluktot pero sa kanya na naputol.
Oo.
Di umabot. <laughs> Sinubukan ko lang.
Malaki.
Oo. Sinubukan ko lang, di umabot. Wala, napakadalang. Mukhang nawala ah. Ba't nawala isda? Uy, malalim pala rito.
Bata ng kuryente dyan, dami nakuha.
Ah. Oo, oh, burasi. Maganda sana common. Common sana.
Bata kanina ng kuryente dyan, nakaapat na
Ayun ay, barko.
Pangkarga na. Karte, uwi na tayo. Ah, naka... Ano naman tayo? Oh, uwi na ako. Ayan, at uh, naka ano naman tayo. Binigyan po tayo ng dalag nung, ng tropa natin si Calvin. Ayan. Thank you. Tapos siyempre, mala, bawi naman tayo dito sa ating uh, tilapia. Ayan, laki. Bali naka-apat naman tayo. Tsaka isang bigay na dalag. Ayan, okay na po yan. Isang malaking swerte na po yan. Ayan. Thank you po mga kadiskarte. Hanggang dito lang po ang ating vlog muna sa ngayon. Rest back na lang tayo. Late lang po tayo eh. Ah, rest back na lang tayo. Late po tayo ng dating. Kasi busy tayo sa school eh, sa bata.